Seedlings update na naman tayo ngayon guys. Ayan, ito na pala ang seedlings ko na bell pepper, no. Ayan, ito na siya ngayon guys. So ready for transplanting na talaga to. Maybe next week magsisimula na ako mag-transplant nito guys. Ayan, ito na siya. Ayan, ito ang puno niya guys. So matibay na talaga ang puno niya. Ayan. So hindi na to mamamatay pag i-transplant na to kasi yung puno niya matibay na siya guys. At mayroon akong nakita dito guys na may dala ng bulaklak. Pero in, hindi lahat ang may dala ng bulaklak. Parang tatlo lang to. Ayan, ito siya guys. Oh. Ayan, may bulaklak na siya. At yung pangalawa, saan ba yun? Ayan, ito ang pangalawa guys. At ito ang pangatlo na may bulaklak na. So need na talaga itong i-transplant guys, no. At sana naman next week may malakas na ulan na talagang makabasa ng lupa para madali lang tong mabuhay pag matransplant na to guys. Ayan, so thank you guys for watching and God bless.